Game, gawin natin to, men. Nahalongkat mula sa lumang folder. Kala ko nasunog na. Ito yung ano, um, mock-up ba? Mock-up yata yun o dummy, yan. Nung hindi pa uso yung ano, yung mga Photoshop shit. Dummy tawag namin dyan sa campus publication. Pag gumagawa kami ng parang mock-up ng dyaryo bago namin dalhin sa printer. So yun, dummy. Uh, super cut and paste tong ginawa ko sa zine ko kasi unang-una hindi ako marunong sa, masyadong marunong sa Photoshop. Hindi ako magaling mag-layout and marami akong gustong ilabas na content. So ang ginawa ko, eto, cut and paste na lang siya. Purong cut and paste. Pinagkukuha ko yun sa iba't ibang sources. Rekta sa iba't ibang sources. Merong galing sa Science Magazine, comics, libro, encyclopedia, Jehovah's Witnesses. Eto, yung cover na to, galing yun sa, ano ba yun? Watchtower ba yun? O Bantayan yan. Tapos eto mga to, ewan ko kung saan sang magazine ko to pinagkukuha. Yan, yung betlog na rocket ship, ulo si Trump. Si Trump pa yung presidente yan. Tapos si Digong. Tapos eto, hindi ko alam kung saan magazine ko yan nakuha. Basta natuwa lang ako kasi si James Dean. Tapos parang, yeah, actually si Justin Bieber yan. Tapos parang ginago nila, ginawa parang James Dean. Tapos yan. Rebel Without a Clue. Okay. So yan, makita nyo naman. Pucha, purely cut and paste yan. Ta-type muna. Tapos, yan, gugupitin. Uh, tingnan nga natin. Didikit sa A four ata ito na, na papel. Yan, gig reports. Medyo matagal ko rin ginawa to, puta. Siguro ano rin, mga isang linggo rin halos eh, pag may free time. Yan, cut and paste. Tas nakakalito rin minsan kasi sobrang liliit niyan, man. Ang dami nga nagrereklamo nung pina-photocopy ko na to, nung print ko na. Kasi anong araw, sobrang liit. Kahit ako, nahirapan akong basahin yun. May repugnant review siya, yung gig nila dito sa Naga City. Yan, um, yan, ito sa comics, oh. Oo, anong comics to? Ano yata to? Yung sa gospel shit. Tapos yun, para ma-print, dahil wala ngang budget, nakiusap ako dun sa kakilala ko, sa isang ahensya ng gobyerno, pag downtime nila, hina-hijack niya yung photocopying machine. Yan, kaya ano yan, kilala niyo kung sino gumawa niyan.
Si, si Joven. Yan, hiniram sa akin ng ano yan, si Joven, magaling na artist. Dakla, ah, sa may banda siya dito, di ba? Sa Naga, magaling siya. Yun, hina-hijack namin yung computer, ah, yung, yung ano, Xerox machine, photocopying machine. Tapos yun, paunti-unti hanggang maka, makailang kopya kami. Tapos yun, binebenta ko na siya kung saan-saan. May mga, may mga special printing pa nga ako na mga, mga benefit sheet eh. Yung proceeds binibigay ko sa tropa na may sakit yung mga ganon. Meron isang gig na para sa mga preso, yan, binenta ko. Yung proceeds lahat nun, binibigay ko sa kanila. So, yan yung ano, yan yung first issue na hindi na nasundan. Supposedly, merong second issue, kaso lang, hindi ko alam, marami nangyari, nag-pandemic, ang dami nangyari na na-busy. So, eto yun, eto yun. Hindi ko pa nagagawa ng cover, pero gumawa na ako ng mock-up yan. Yung iba, mga ano ko lang, ninakaw ko lang sa, sa mga ibang magazines, sa mga paborito kong shit. Like yan, Pit Like Fins, paborito kong local band, galing sa Rock and Rhythm Magazine. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung sino si Nancy Vicious. Yan, putya, panalo yan. Uh, Ed Wood shit, yung tungkol sa mga B-movie. Galing. Ano pa ba? Of course, eto, typewritten to pare, ginamit ko yung luma namin makinilya. Death to the Pixies. Yan, article about the Pixies. Paborito rin na banda. Uh, meron yung mga letter to the editor rin sa isang magazine. Maganda, insightful siya. Um, galing siyang, basta maganda, maganda yung mga content sa ano ng second issue. Ayan, Stooges. Kaso lang, yun nga, life happened, hindi natin nagawa. Pero hopefully, one of these days, uh, pag, uh, pag okay-okay na, magawa natin siya. So, yun lang naman mga kapatid. Salamat sa abala. Enjoy your days.
It's getting clearer, it's getting nearer, and I can't find the right way to go.